Damay sa pangalan mo? Sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento?
Ah, wala po akong alam.
Wala. Ah, thank you po.
Wala raw kinalaman ang aktres na si Maricel Soriano kaugnay ng kumakalat na dokumento mula sa PDEA o Philippine Drug Enforcement Agency kung saan kabilang ang kanyang pangalan sa tinutugis ng PDEA dahil sa paggamit ng iligal na droga. Ayon kasi sa inilabas na dokumento ng political vlogger na si Maharlika na kanyang hawak, mula raw ito sa PDEA agent noong taong twenty twelve raw ay kasama raw sa listahan sina Maricel Soriano at Bongbong Marcos na tutugisin sana ng PDEA dahil sangkot raw ang mga ito sa iligal na droga. Ayon sa dokumento, nakatakda raw sana silang tugisin ng PDEA noong twenty twelve sa isang condominium sa Rockwell sa Barangay Poblacion sa may Makati City. Ngayong araw, inimbitahan ni Senator Bato Dela Rosa si Maricel Soriano para sa investigasyon sa Senado kaugnay ng issue. Tinanong ni Bato Dela Rosa si Maricel Soriano tungkol sa PDEA leak document kung saan kasama ang kanyang pangalan sa totokhangin sana ng PDEA noong twenty twelve dahil sa illegal na droga.
Damay sa pangalan mo? Sa tingin mo ba may katotohanan ang mga nasabing dokumento?
Ah, wala po akong alam.
Wala. Ah, thank you po.
Ayon kay Maricel Soriano, wala raw siyang kinalaman dito. Hindi raw niya alam ang tungkol dito at uh, mariing pinabulaanan ni Maricel Soriano na gumagamit siya ng illegal na droga. Unang-una po, hindi ko ho alam ang tungkol sa dokumento. Nalaman ko na lang yan no pinakita sa akin dahil hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan. Wala po akong alam.
Unang-una po, hindi ko alam yung tungkol sa mga dokumento. Nalaman ko na lang yan nung pinakita sa akin. Hindi po ako nagbabasa ng mga ganyan.
Okay.
Wala po akong alam.
Wala.
Tinanong ni Senator Bato Dela Rosa si Maricel Soriano kung siya ba ang may-ari ng condo na nakasaad sa PDEA leak document.
Ikaw ba ang nagmamay-ari ng Unit forty-six C Rizal Tower Building located at Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City?
At kinumpirma nga ni Maricel Soriano na siya raw ang dating may-ari nito pero na naibenta na raw niya ito noong twenty twelve pa. Iba na raw ang may-ari nito. Opo, hanggang twenty twelve po, nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon. Yan ang pahayag ni Maricel Soriano.
Po.
Sa'yo yon.
Opo.
Yung forty-six C.
Hanggang, hanggang twenty twelve po. Nabenta ko na ho yun. Wala na ako doon.
Kaya naman, nag-request si Senator Bato Dela Rosa na magpakita ng deed of sale si Maricel Soriano para patunayan ang kanyang pahayag.
Pwede bang mahingi yung, makahingi ka ng kopya ng deed of sale nung unit na bininta mo?
Opo.
Ha?
Pinabulaanan din ni Maricel Soriano ang akusasyon laban sa kanya ng dati niyang dalawang kasambahay
In twenty eleven, two former household workers who lodged a complaint of serious physical injury against Maricel Soriano.
ng pangbubugbog at ng paggamit niya ng illegal na droga.
Hindi po totoo yan.
Hindi totoo.
Hindi po. Ninakawan po nila ako.
Hindi nakatotoo na binugbog mo sila o hindi?
Paano ko naman po bubugbugin? Dalawa po sila.
Okay.
Mariing pinabulaanan nga ni Maricel Soriano na gumagamit siya ng illegal na droga at ayon na sa kanya, wala raw siyang alam sa pagkakasangkot niya sa PDEA leak documents kung saan kasama ang kanyang pangalan sa dapat sana raw ay matotokhang ng PDEA noong twenty twelve dahil isa raw siya sa di umano'y gumagamit ng illegal na droga. Agad naman na nag-trending sa social media ang pangalan ni Maricel Soriano dahil kanya-kanyang reaksyon ang mga netizens. Narito pang reaksyon komento ng mga netizens.